Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Ngayong tag-init, ang mga kaso ng sunog ay patuloy na dumarami, kung kaya't nagpaalala ang Bureau of Fire Protection o BFP sa mga mahilig mag-prank call sa himpilan ng bumbero o sa emergency hotline 911. Ang prank calls ay sa ilalim ng paglabag sa Revised Fire Code ng bansa, kung saan ang pagbibigay alarma sa hindi makatotohanang kaganapan ay mahigpit na ipinagbabawal. Ang kaparusahan sa nasabing paglabag ay magmumulta mula 1,000 hanggang 40,000 piso na siyang nasa ilalim ng krimeng unjust vexation. Sa pagbabantay sarado sa EDSA Busway ng Special Actions and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ay mas paigtingin pa ito ng Department of Transportation o DOTr dahil sa paulit-ulit na pagdaan ng ilang mga pasaway na sasakyan. Ang detalye ay ating alamin mula sa ulat ni Daniza Lopez.
Sa paulit-ulit na pahayag ng Department of Transportation o DOTr sa mga sasakyan na maaari lamang dumaan sa EDSA Busway, ay mas paiigtingin nito ang aksyon sa panghuhuli sa mga pasaway na hindi pinahihintulutan dumaan dito. Sa ipinadalang mensahe ni DOTr Secretary Jaime Bautista kay Metropolitan Manila Development Authority o MMDA Acting Chair Attorney Romando Don Artes, ay inilahad dito ang mga otorisadong sasakyan na maaaring gumamit ng EDSA Busway. Kabilang dito ay ang mga bus na otorisado ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB, on-duty ng mga ambulansya, fire truck, sasakyan ng Philippine National Police o PNP, Presidente ng Pilipinas, Vice Presidente ng Pilipinas, Senate President, House Speaker at Supreme Court Chief Justice. Binanggit din ni Bautista sa liham ang pagpataw ng mas mataas na multa para sa mga lalabag upang mas maging mabisa ang regulasyon dito. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Sa pangunguna ni Department of Tourism o DOT Secretary Christina Garcia Frasco ay inilunsad ang Philippine Eatsperience nitong Miyerkules 3 ng Abril sa Rizal Park. Dinagsa ng publiko ang Noli Me Tangere Garden ng Rizal Park na may mga signature dish tulad ng lechon, chicken inasal, Ilocos Empanada, Bicol Express at iba pang pagkain na sumisimbolo sa pamumuhay ng mga Pilipino. Ang Eatsperience ay ginugunita ang Filipino Fiesta bilang bahagi ng pangunahing inisyatiba ng DOT, ang Philippine Experience Program na nagbibigay diin sa mahalagang bahagi ng pagkain at gastronomy sa pagbuo ng tourism landscape ng bansa.
Ang Philippine Eatsperience sa Rizal Park ay bukas sa publiko tuwing Huwebes hanggang Linggo mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, mahigit 4,000 paaralan apektado ng matinding init ng panahon. DOTr mas babantayan ang EDSA Busway dahil sa patuloy na pagdaan ng mga hindi otorisadong sasakyan. BOC, kinumpiska ang higit 14 na milyong pisong halaga ng ilegal na droga. DOT, inilunsad ang Philippine Eatsperience. Isang batang muntik malunod sa Western Samar, iniligtas ng PCG. Higit 1,000 sugatan matapos ang mapaminsalang lindol sa Taiwan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. May libreng sakay na handog ang Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 at Light Rail Transit Line 2 o LRT2 para sa mga Pilipinong war veterans. Arangkada ang programang ito mula Biyernes hanggang ika-11 ng Abril. Ito ay bilang pakikibahagi ng pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan. Mangyaring ipakita lamang ang valid Philippine Veteran Affairs Office IDs upang ma-avail ang libreng sakay, kung saan maaari ring magdala ng isang kasama ang mga veterano para sa libreng sakay. Nasabat sa Ninoy Aquino International Airport ang mga hindi nakiklaim na parcel, kung saan nadiskubre ng Bureau of Customs o BOC na naglalaman ito ng higit sa 14 na milyong pisong ilegal na droga. Ang buong detalye sa ulat ni Jade Buhoy.
Sa Central Mail Exchange Center sa tanggapan ng Ninoy Aquino International Airport o NAIA, nasabat ng Bureau of Customs o BOC ang mga ilegal na droga na nasa loob ng mga hindi kinukuhang parcel. Ayon sa ulat, ang kabuoang halaga ng nasabing droga ay nasa higit 14 na milyong piso. May mga parcel rin na naglalaman ng cocaine mula sa bansa ng California, USA na may bigat na higit sa 2,000 gramo na ibinalot bilang hardware items. Samantala, ang isa pang uri ng drogang nakumpiska ay ang marijuana na nasa higit 1,000 gramo. Base sa BOC, may mga kaso na sa ilalim ng Comprehensive Dangerous Drugs Act at Customs Modernization and Tariff Act ang inihain na laban sa mga consignee ng parcel. Sinigurado naman ni BOC Commissioner Bienvenido Rubio na mas pahihigpitin pa ang seguridad ng bansa sa pamamagitan ng makabagong teknolohiya at pagpapaigting sa kapulisan nito. Jade Buhoy, nag-uulat para sa One Media Network.
Ayon sa datos ng Department of Education, umabot na sa mahigit 4,000 mga paaralan ang apektado dahil sa matinding init ng panahon. Katumbas nito ang tinatayang 1.3 milyong mga estudyante na kabilang sa paglipat sa alternative learning mode. Matatandaang nagpaalala ang DepEd sa kapangyarihan ng mga school official na magsuspende ng klase o lumipat sa blended o modular learning. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Mahigit 4,000 paaralan apektado ng matinding init ng panahon. DOTr mas babantayan ang EDSA Busway dahil sa patuloy na pagdaan ng mga hindi otorisadong sasakyan. BOC kinumpiska ang higit 14 na milyong pisong halaga ng ilegal na droga. DOT inilunsad ang Philippine Eatsperience. Isang batang muntik malunod sa Western Samar iniligtas ng PCG. Higit 1,000 sugatan matapos ang mapaminsalang lindol sa Taiwan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Nasa kabuang 44.19 tons o katumbas ng 16 na truckloads ng basura ang nakolekta ng mga street sweeper mula sa Metro Manila Development Authority o MMDA Metro Parkways Clearing Group nitong nagdaang Semana Santa. Ito ay matapos ang isinagawang paglilinis sa mga bus terminals, simbahan at mga pangunahing lansangan sa Metro Manila. Dahil dito, patuloy ang pagpapaalala at paghikayat ng MMDA na panatilihing malinis ang kapaligiran at maging responsable sa pagtatapon ng basura upang hindi magdulot ng mga pagbara sa mga kanal at daluyan ng tubig na nagsasanhi ng pagbaha sa mga lungsod.
Alinsunod sa kamakailang pag-aproba sa regulasyong nagbabawal sa mga electronic vehicles at mga kaugnay na sasakyan na dumaan sa mga pangunahing lansangan sa Metro Manila, magiging epektibo na ito simula sa ika-15 ng Abril. Tunghayan ang kabuuang detalye sa ulat ni Princess Castro.
Simula sa ika-15 ng Abril taong kasalukuyan ay ban na ang mga tricycle, pushcart, pedicab, kuliglig, e-bike, e-trike at light electric vehicle sa national roads, circumferential road at radial roads sa Metro Manila. Ito ay alinsunod sa MMDA Regulation No. 24-002 Series of 2024 kung saan ito ay kamakailang inaprubahan ng Metro Manila Council na nagbabawal sa mga nabanggit na sasakyang dumaan sa mga major roads at mga lugar na sakop o nasa hurisdiksyon ng MMDA. Ang kautosang ito ay pinasabunsod ng patuloy na pagdami ng mga e-vehicle sa mga lansangan kasabay ng pagtaas ng road crash incident na kanilang kinasasangkutan. Narito ang listahan ng pangunahing lansangan na hindi maaaring daanan ng mga naturang sasakyan. Sino man ang lalabag sa ordinansang ito ay pagmumultahin ng 2,500 piso. Habang kukumpiskahin at i-impound naman ang mga unit na mahuhuli kung ito ay hindi rehistrado at walang maipakitang lisensya ang driver. Princess Castro, nag-uulat para sa One Media Network.
Desidido ang Philippine National Police o PNP sa kagustuhan nitong maisakatuparan ang paggamit ng Artificial Intelligence o AI para sa pagpapalakas ng operasyon laban sa mga krimen. Naniniwala si PNP Chief Police General Rommel Francisco Marbil na ang makabagong teknolohiya na ito ay mas mabilis na makatutulong sa paghuli ng mga kriminal at pagresolba ng krimen sa bansa. Bilang bahagi ito ng smart policing ay tiniyak ni Marbil na ang paraan na ito ay mas makatutulong sa kapulisan na maisakatuparan ang kanilang tungkulin. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita. Mahigit 4,000 paaralan apektado ng matinding init ng panahon. DOTr mas babantayan ang EDSA Busway dahil sa patuloy na pagdaan ng mga hindi otorisadong sasakyan. BOC kinumpiska ang higit 14 na milyong pisong halaga ng ilegal na droga. DOT inilunsad ang Philippine Eatsperience.
Isang batang muntik malunod sa Western Samar, iniligtas ng PCG. Higit 1,000 sugatan matapos ang mapaminsalang lindol sa Taiwan. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.